Afternoon, good afternoon. So welcome to my vlog. Yan. So ngayong hapon mga boss ay gagawa po tayo ng kape. Kape na hindi na po natin kailangan bumili. Okay. So gagawa po tayo. Hindi ko alam kung ano po ang tawag niyo po ng ganito, ng paggawa ng kape ng ganito.
Talaga yan.
Pero sa Ilonggo daw ang tawag nito ay, anong tawag nito, ma?
Sara-sara.
Sara-sara. Close close sa English po. Close close. Yan. So ang gagawin lang po natin dito mga boss ay paitimin lang natin yung bigas. And then yun po yung gagawin natin kape.
Yan, may ka pa.
Yan. Kasi wala po tayong pambili ng kape, kaya ito po yung gagawin po natin.
Ano mo sa akin?
Ito ay maganda rin po ito sa gamot sa tiyan, mga boss. Kung ay constipated po kayo, maganda po na gawing kape. Okay. Ito po ay gawa sa rice, siyempre. Yung rice po natin ay coco pandan. Kaya maganda, magandang gandang klase ito mga boss. Try natin. Matagal na po tayong hindi pa nakapagsubok ng ganito. Subukan po natin gumawa ng kape made of rice. Close close sa English po, sara-sara sa Tagalog.
Ilonggo.
Yan. Maya-maya po ay makikita nyo po yung kulay nito mga boss. Bibilisan lang po natin ang paghalukay. Yan. Fast forward tayo mga boss. Okay. Umuusok. Open mo yung pinto. Talagang hindi hindi kaya po ng ano natin.
Sobrahan mo lang siguro sa ano.
Ha?
Sobrahan mo ano.
Alin? Tignan mo nga kung okay na to.
Eh? Tama na yan, sobra na yan.
Ha?
Itim na itim na ata.
Tignan mo, wala pa oh. May ano pa.
Tama na yan.
Pwede ba ito? Tignan mo nga.
Pwede na yan. Sobra na ang pait yan. Mapait yan.
Oh. Okay na daw. Patuyuin natin ng konti.
Sinukat ko lang.
Ilang ganyan?
Isa lang, ganito.
Ba't isa lang? Eh di ikaw lang makainom.
Eh di isang ganito lang. Hindi naman, ano eh.
Ah.
Siyempre dito susukatin para yung paglabas niya, ganun din kalami. Kasi pag marami, wala. Sa ano, sayang lang. Tapos mga boss, yung ano natin, ginawa natin. Ito na lang. Enough na kaya yan?
Ginaarte na naman yung mura. Tapos oo, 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 oo.
Pwede na yan. Tapos, saksak na natin. Close muna natin. Ito, doon ka sa baba. Mali.
Kaya. Hindi kaya.
On. Natin. Yan mga boss, so magsimula na po tayo sa ating coffee maker. Sponsored by Letter S, Pasay City. <laughs> Sponsor po ito mga boss. Kaya maganda. Hanabishi, sponsored by Hanabishi Coffee Maker. So, subukan po natin kung maganda ang resulta ng ano, yung pagkaitim niya yan. Ganda ng pagkaitim niya mga boss, oh. Yes. Makakatikim ulit tayo ng sara-sara. In English, close, close. Tikman natin maya-maya kung anong lasa ng coffee na to. So wala pang asukal to mga boss ha. Tayo na maglalagay ng asukal. Fast forward ulit mga boss. Eh, oh. Tingnan mo, ganun mo.
Tapos na? Ay, bruha.
Dagdagan natin, oh, baka mainit ano eh. Baka matapang eh.
Hindi, hindi yan. Hindi matapang yan.
Ha?
Wala namang ano yan.
Yung baka matapang.
Painumin mo sila. Hindi, masarap yan.
Anti na sila oh. Lagyan nga asukal, ano? Wala.
Lagyan mo asukal.
Wala na eh.
Stop na.
Parang ano?
Pusa ah.
Isunod mo ha.
Pusa!
Go.
Naano pa si tita mo.
Good.
Pero masarap. Sarap. Gaya sa'yo pa.
Good.
Not very good. Good only.
Not yet. Mga boss, to taste taste na po tayo kung ano pong lasa ng ginawa po nating close close. Ito po mga boss. Sarap. Sarap mga boss, gumawa na rin po kayo ng sara-sara sa inyong mga bahay. Siguradong maganda, maganda sa kalusugan ito mga boss. Thank you and God bless.